P N P nanindigan na walang koneksyon ang mga bomb threats sa isyong destabilisasyon sa gobyerno. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Itinanggi ng Philippine National Police na may kaugnayan ng mga bomb threat sa mga opisina ng gobyerno at eskwelahan sa Luzon sa sinasabing pagpapabagsak sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay P N P Public Information Officer Colonel Jean Fajardo, walang ebidensya tungkol dito. Dagdag pa ni Colonel Fajardo, may pagkakapareho ang nangyaring bomb threat sa naganap din sa mga opisina ng gobyerno, pampublikong paaralan at railway noong September, October at December ng nakaraang taon. Iniulat pa ng opisyal na ipinadala ang mga ito gamit ang email at sangkot ang nagpakilalang Takahiro Karasawa sa mga naturang insidente. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.